Good morning, mga kasari! Welcome po sa short vlog na ito. Nandito po tayo ngayon sa NCCC Davao kasi po naubusan na tayo ng mga stock sa store at kailangan nating mag-refill. And naghanap ako ng bigas na Kuhakoyellow. Nakakaloka, wala na talaga dito sa Davao. And ito lang yung mga nabili ko, yung mga ibang tanner na mga murahin lang. At least meron ako maibenta dito sa store ko. And okay lang naman, bumili din tayo ng mamahalin, yung katulad ng Julian, para naman meron ding mga customer kasi natin ng mga saucy-saucy at kailangan nila yung mga masasarap na bigas natin. Kaya bumili po tayo at nagbenta po tayo. Aside dun sa mga murahin, o diba? Ewan ko na nangyari. Akala ko bumaba na yung presyo ng bigas nung July. Ngayon, nakakaloka talaga, wala. And syempre, ito i-update ko kayo sa store namin. Yan po ang aming store. Habang tumatagal, marami na po kaming mga green plants. And syempre, yan po ang mukha ng aming store kapag naka-open po ang lahat ng aming roll-up doors or yun ang mukha ng store namin. Ayan. And syempre, kailangan talaga nating magpaganda at maglinis sa harap para naman maraming makaka-attract na mga customers. At ito po yung sa loob namin. Ayan, punong-puno na po kasi nakapag-refill na po tayo yung mga hinahakot po natin. And syempre, kailangan talaga na puno yung stores natin ng mga stocks na kailangan ng ating mga customer. Huwag natin kalimutan na mag-plan talaga ahead of time, lalo na mag-o-open na naman ang school year ng 2024. Kailangan ready tayo sa mga school supplies na kailangan ng ating mga estudyante para naman lalaki din yung sales natin at hindi bababa dun sa quota natin. Kasi paano ba naman tayo makabayad sa mga supplier natin kung hindi tayo magsikap na makabenta araw-araw? Ayan. So, yan po yung ating display sa store. So, kailangan talaga, sabi nga nila, pag ano ka daw, pag negosyante ka daw, marami ka daw pera. Nakakaloka, hindi totoo yan. Kasi lahat po ng pera natin ay nasa tindahan. Pero okay lang kasi mayroon naman tayong benta araw-araw. Ang hirap naman pag mayroon ka tindahan tapos wala kang mai-display, di wala kang benta. So kailangan talaga puno yung tindahan mo. Lahat ng mga kailangan ng mga customers natin ay dapat meron ka para naman lalabas yung customers natin sa store natin na may dala. Sayang naman yung benta, o diba? So talagang magplano tayo, magiging madiskarte po tayo sa ating negosyo kung gusto nating lalago ito. And wala pong imposible kapag lagi po tayong kumikilos, nagpaplano, nag-iisip, at syempre lagi tayong madiskarteng mga negosyante. So yan lang po ang aking vlog. Thank you and God bless!